At merong isang ah, netizen nag-message sa amin, nakapamahagi na daw ba ng tulong si Senator Lito Lapid para sa mga kababayan natin dyan po sa may Cotabato? Abe, i-check na natin yan. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Tanong ko lang, I Z Track Record, kung ang mga residente ba sa Cotabato ay natulungan na rin ni Senator Lito Lapid?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, noong Oktubre ten ay bumisita si Senator Lito Lapid sa Polomolok, South Cotabato upang magpaabot ng ayuda sa mga benepisyaryo kabilang na ang mga magsasaka, senior citizens, mangingisda, tricycle drivers at mga estudyante katulong ng D S W D at ng kanilang ayuda sa mga Kapos ang Kita Program o A K A P. Hiling ni Senator Lito Lapid na makatulong sa pagtugon sa mga pangangailangan ng nasa isang libong residente ang ayuda na kanilang natanggap mula rito at sa D S W D at nag-iwan ng pangako na magbabalik sa Mindanao upang muling mamahagi ng tulong sa iba pang mga higit na nangangailangan. Labis naman ang pasasalamat ng mga residente dahil natugunan ng kanilang natanggap na ayuda ang kasalukuyan nilang kinakaharap na sitwasyon dahil sa inflation. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.